Okay guys, oh. Dito po tayo sa simbahan. Nandito, oh, mga ano. Ang mga anting-anting, ayan po, mga anting-anting. five hundred daw. Tayo ito, mag, ganito magkano?
Ha?
Magkano yung ganito?
two hundred yan.
Ano ito?
Yan, yan may ibon eh. Kung ano tawag niya, kung kami hindi manggamot, eh, kaya manggamot ng akala niya.
Ah, ito yung, ay meron ako ito, Saint Benedict.
May Saint Benedict. Kasi po wala akala manggamot.
Saint Benedict.
Ako si alam niyo manggamot na ako ng tawag niya.
Uh,
Yan lang nabili niyan.
ito para saan?
Pambalto ko.
Ang kambal ko, para sa, para saan naman to?
Yan. one fifty.
Ha?
one fifty.
Para saan?
Para sa mga mag-asawa yan.
Ah, oh, wala naman ako asawa. <laughs> Tres Picos.
Respect.
Ito meron ako nito, Dignum.
Hindi
Ito.
Bigil yata yan.
Ha.
Yung oo.
Ah, Saint Benedict. Ito, Tres Picos din.
Kasi kayo yan, kabilang mata.
Uh, uh, ito maganda, Dignum.
Kaya ako ng kulay,
Yan po, Dignum, oh. Uh, et, ito yung patron ng Tanza.
Oo, eh.
Ay, kukup. <laughs> Buti na lang. Ayan po.
Nakakagulat lang yan.
Ang tawag, anong pangalan po niya? Tata Usteng.
Hindi, tatawag
Hmm.
Yung po hindi lang na yung
Meron kayo yung Bato Como?
Ay, ito, buto mo.
Ayan, ang Bato Como. Para saan naman ho yan?
Eh, yung pampakunat ng balat, tawagin.
Pampa?
Pampakunat. Kasi ito, at yung dyan yun, yung, yung plastic.
Pampaswerte rin ba yan?
Yo, hindi hindi sunog balat, hindi sunog plastic.
Magka... Ba't dadalawa? Dati ang dami na ng ano, ang dami.
Yan ang bato mo.
Dadalawa lang. Magkano isa?
Kasi nga, one hundred daw isa niyan.
Isa? Yun. Yan nga po. Bato Como. Sanda na isa. Ito po, para saan naman to?
Ayun po.
Langis.
Langis na po yan, twenty-five.
Ayan. So ito po yung Tata Usteng. Ayan po. Patron ng Tanza. Yung ganito magkano sa inyo?
Ano po?
Mama Mary.
Ma'am Mary, one twenty.
Wow, ang ganda oh. Naglu naglulumid.
May dala ako eh, tay.
Oo.
May papabindisyon ako dyan. Antigo.
Eh, ito yung maganda, antigo.
Antigo. Andyan na, iniwan ko dun eh.
Eh, hindi naman sa amin sa'yo, bibigla agad.
Hmm.
Eh, sabi lang, bibigla sa'yo.
Okay guys, yan. Pasok na tayo sa ano. Nandito po tayo sa Tanza ngayon. Ongoing po ang mass. Ayan po.
Babayaran mo yun.
Nandito po tayo ngayon sa simbahan ng Tanza. Ayan, ongoing po yung misa. Okay. Okay, so, okay. Peace. Tapos na po yung misa. Ito po, uh, susubukan natin mapabendisyonan. Hintayin po natin si Father. Ayan po, ito po yung lugar. Dito po tayo sa loob ng ano, simbahan. Ayan po. Hintayin natin na si Father dito. Ayan po, ito po yung loob ng simbahan ng Tanza. Ayan po. Ayan. Subukan natin pa ano kay Father. Ito po yung patron namin, San Agustin. Ayan po. Tata Agustin. Yan po yung patron ng Tanza, Cavite. Siya po, Saint Augustine. Yes, Father. May binibindisyon na na po yun. Ano. Po ng mga paintings dito. Very unique. Ito po. Ayan po, Saint Augustine. Yun, kukunin na na po natin. At napakaswerte po natin na bendisyonan po siya. Yan po. Yan na. Bentidad, bentitado na po.
Guys, po. So guys, napabendisyonan na po natin ang ating Our Lady of Manaoag. Okay. Okay. Oops. Oops, Daisy. So ito po guys yung uh, makasaysayang bell ng Tanza. Bumagsak po ito eh, yan oh. Nung araw. So more than one hundred years na po siya yan. Ngayon humihingi po ng tulong ang parokya na Tanza na mapaayos po muli ito. Kaya ako po'y nananawagan sa mabubuting loob na sa mga lalo na sa kapwa ko mga vlogger na tulungan po na uh, mapaayos po muli itong kampana. Ayan. Ayan po. Kaya po sa mga vlogger na mas pinagpala po kaysa sa akin, sana po matulungan natin ang parokya na Tanza na, ma na muling mapaayos ang ano, kampana. Okay. nineteen oh seven pa. Kita niyo po, nineteen oh seven pa. Hmm. Kaya gusto mapaayos po muli ito ni Father, sana matulungan natin. Okay? Okay, Lord. Okay, hanggang doon lang, hanggang dito lang naman po tayo. So guys, don't forget to like and subscribe to my channel, okay? Have a blessed Sunday and happy Mother's Day.